Kinukuha na.
Hindi ko nga alam na kinukuha.
Ah.
Lamon pa, lamon pa.
Yabang pa.
Hi, Budol.
Ba't ka daw hinaharap mo ito? Si ano, ganyan, maganda, <laughs> maganda pangit.
Ah, sige, ikaw mag-ano.
Si Bal pangit.
Okay, dito na yung
Hindi
Ayan si Val,
simula.
marunong.
pinakamaganda daw.
Ah, kung kumari lang.
Kabulit.
Pangit si Val, bilis!
Ayan.
Le, game, bobo.
<laughs>
Pangit!
Game.
Ay, isa pa, isa pa.
Wala.
Ay, isa pa daw, isa pa daw.
<laughs>
Mahal namin!
Oh, mahal namin.
Si Val!
<laughs>
Sige, sige, ulitin natin, ulitin natin.
Wala. Ayan. Maiba!
Maganda! Maganda si Val.
Maiba!
Maganda.
Maganda! Si Val!
Ay! <laughs>
Ay, Maiba maganda.
Ay ako ba? Maganda. Maiba maganda.
Wala yan. Ano yung May maganda.
Yan. Maiba! Maganda!
Oh, oh, nasa kami, kami.
Kami ba? Ay, naiba ako. Hindi ka
Oh, na iba pala siya.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, tama na, tama na, tama na.
Ang kawaii, maganda.
Ayan ka pa. <laughs>
Maganda ako.
Maganda pa rin ako.
Mas maganda kaya. Maganda ako. Cute naman ako.
Whatever.
Hindi na makatanggal.
Hindi ko pa paniwala.
Nako. Hindi kaya bagay. Exposure, exposure. Ano yun?
Ay, ano yan, oh.
Nagtago sa rep.
Ayun o, makapal na tayo.
Eh, ito.
Kinain niya na si Val.
Lahat yan. Kinain ni Val.
Si Val.
Patalo ganun.
Lamon.
Lamon, lamon, lamon.
Namon, namon.
Grabe.
Anong date ngayon?
Natatay na. Ayaw!
January 15.
Natatay na lang. Joke lang.
Pag may umutot, di ba? Na yun.
Pag may utos na yun. Hindi rin. Woo! Ayaw mabango.
Ayaw mo mag-exposure ka naman.
Mabango.
Ikaw naman,
Mabango.
Ano kami?
Andy.
Doyo! Ang doyo talaga.
Ako naman,
Doyo.
Ito yung kinainan.
Andy, para hindi na kami kahiya-hiya.
Hawakan mo.
Ito yung kinainan niya.
Ay, kinainan niya.
Kinainan po yan ni Andy lahat.
Kinainan niya. Hawakan mo.
Ayan siya.
Hawakan mo.
Ay, hawakan mo ang daya nito. Uy, si Val sa pupunta sa banyo.
Dali
Sa banyo, naghanap ng banyo. <laughs>
Tatay na yan! Tatay.
Uy, Val, nahiya ka pa tumae dyan.
Kinain ni Mami yan lahat. Kinain.
Tingnan nyo, grabe kayo kumain, oh.
Kinain ni Aldiano.
Ang papayat nyo. <laughs>
Oo nga, no.
Lamo ng payatan. Lamo ng payat.
Bakit nasa USB ni Kim?
Ito yung mahal ni Patirik.
Ah!
Ni Baby Pot.
Patere ko.
Oh, dito, dito.
Ito, mahal si Jansen.
Ay, tama, tama, tama.
Ayan, nakalip ito.
Ito, siyempre kay Daniel yan.
Yan.
Eh!
Ayun ang katibayan, ang suso.
Eh!
Ayan na.
Ito, kay Puti ito lang yan.
Ito, nagsinungaling sa lola.
Ito kay Puti ito, nagsinungaling pa sa lola.
Kami,
Lumalansi daw siya. Si Budol naman.
single ladies yan, dalawa, tanga.
Ano man, single lady. Ito single lady rin naman.
Ay, ay, por ka rin eh.
Hindi rin, hindi rin.
Marian!
Mga single ladies.
Single ladies kasi marami siya.
<laughs> Single lady.
O tama na, makilan kayo. Kamukha ni Nai.
Alam natin, bago na naman.
Uy, stop niyo.